sakit. Kaya lisod kayo tambalan. Lisod tambalan, kung isagin sa doktor, hindi kayo makatambal anak sakit. Kaya ang tao ng Diyon na nakabati di anak, mo'y makatambal anak. And that is cellos. Kung oh. i-English na ito, jealousy, envy, lisod kayo Mga sa munisiyo, sa Palugol, na Mga empleyado sa munisipyo, sa palukod, na anunay, kasing-kasing na malipayon sa panerbisyo. Focus na sa goal. What is the goal? Quality service. We are called public servants for a reason. And if we keep on envying, we keep on looking at each other's accomplishments rather than performing and growing. Become successful. That is our goal. And success cannot be earned if we keep on getting jealous with our office mates. with our fellow public servants. Ang pag-asenso ni mo, wala na kasalalay o dili makapot sa pagdapot sa ubang tao. Sometimes, we tend to ruin other people. But honestly, do we reflect sa ato ang mga ginagungat? Nga ka judge na sa usang katawang masipsip siya sa kay Poncho Pilato. Kung wala sir. Istoryahan nato ang uban para lang kita. Will that make us successful? Definitely not. Success is a product of determination, focus, discipline, genuine love, and authentic energy. Sa kata lunes, yung dinahambal ko sa inyo, serve the people with a happy heart. Bring the energy to legit kundi reflection dapat ka na sa kung unsa ta klase ng mga empleyado. Reflect. Are we jealous with our office mates? Kaya kung yes, ang tupa, pasensya. Dili ang pagpasipsip kay mayor, dili ang pagsimba kada domingo, dili ang pandagot sa isang katawang ang makatambal, kundi ang atong kaugalingon. Ang toxic thing pinatrate, manggol, Pag nag-asenso gani ang tao, mga na, naadyo na buhi pa na Hindi na lang hindi ay mag-asenso Pag mag-asenso gani ang tao, basing ang iyahang kasing-kasing Misryang niya kay ang kinukulaman ang nakakita Kung unsa at umutibong intensyon Kitang tanan, gusto mag-asenso Pero hindi na mag-asenso kung ang atong kasing-kasing Puno o pandumot Please, a focus on serving the people without getting jealous on other people's accomplishments. Mora na ang ako ang gusto ipunto ganung punta. Tambalan sa siguro nato ang selos na naa sa atong kasingkasi. Tanan mo, pinangga. Kung hindi pa ni Mayor Tessa, itawo raman ko, moral, disulpot ka ayaw, ma-please ang tanan. But put in your hearts and in your mind that we are all loved by the Lord. When the time Is right, especially when your heart is ready. Grace will overflow. So today, treat your office mates with the respect that you want to see also. Treat your fellow workers with authentic energy and genuine love and concern. We will deliver public service because God expects us to. Cliche as it may sound, or irritating as it is always emphasized, but please always remember the golden rule you do not do unto others what you do not want others to do unto you. As we go back to our respective offices, please do your mandate well. So, ibig sabihin, alone we are smart enough, but together, I believe together. we can all be brilliant. Maayong aga sa atin.